Yun mga kabady, good morning. Ali, shore casting tayo mga kabady. Kasama ko si paring Werner natin, no. Yan ah. Yan mga kabady, oh. Medyo taib-taib talaga. <laughs> Hindi medyo. Mga kabady, nakaset up na ako. Ang aking setup ay Tapong 622 Rod. Ang ating reel ay Bear King Assassin 1000 series yan. Oh. Ang nakalagay nating line ay Mablos Killer na 6 LBS. Tapos ang leader line natin ni Kemaru na 12 LBS. Tapos lure natin yung ordinary lang na ano, na ordinary ito orange. Yan. Madamo mga ba, madumi. Maano oh. Try natin dito. Dito kami nakahuli nila paring Jen. Sama kasi ang panahon ngayon mga kabady. Pero kasi weekly lang at every 2 weeks lang tayo nakakapag-fishing. Kaya try pa rin natin. Parang madamo. Saka malalim eh. Uy. Pagbigyan pa rin sana. Oh, lalim na agad. Ang lapit ko pa lamang. Malalim na agad. May ano, may mga damo sa ilalim. Yun, fish on mga kabady. Lakas. Laki pa rin na rin. Yun, laki na rin. Barakuda siguro. Yun mga buddy, oh. Ayan oh. Ay, bugaong! <laughs> Ang lakas! <laughs> Laki! Bugaong agad! <laughs> Kala ko pare, barakuda yan, lakas eh!